Hello, may love shout out mga kamix vlog. Nandito na naman, na naman kami sa ano, Apas, Lahug. Ayan, mga kasama ko nasa itaas oh. Pinapalitan ng ma- malaki ang G I pipe na maliit. Yung nasa itaas, yun po ang nakakabit nung una. Then pinutol at pinalitan ng mas malaki. Yan po oh. So nandito kami ngayon sa ano, Lahug Apas. Ito po yung ano niya, parang subdivision to oh. So at ito, magano na kami. Yan. Naikabit na namin yung ano, yung signage, tapos kulang pa ng brace, lagyan pa ng tatlong brace para mas ano siya. At pagkatapos lagyan ng simento yun oh, para hindi basta-basta malo maano. So okay guys, mamaya i-ano ko lang kayo, i-update ko lang kayo dahil ano, hindi pa kami tapos guys. At mainit din ngayon ang panahon. Yan, parang mga Spiderman yung mga kasama ko. Yan, nasa Cebuana Lhuillier Apas tayo. Lahug. Yan guys, karamihan dito guys, mga jeepney at yung mga balabal guys, papuntang ano yan, sa itaas. May ano kasi dito, medyo bukid.
So yun po ang address niya guys, oh. San Antonio. Yan oh. Camp Lapu-Lapu, San Antonio Village, Apas, Cebu City. So ito po yung San Antonio Village guys. Uh, ito po yun, mga San, San Antonio Village. Yan, dito. Pati dun sa kabila, may gate yun doon sa kabilang ano. So guys, napahinga pa yung mga kasama ko sa taas guys. Kasi sobrang init guys, grabe. Puntahan natin yung mga kasama ko guys, nandun sa itaas. Pahinga saglit. Grabe init sa itaas. Doon banda oh, daming mga ano doon, mga habal-habal. So nandyan ang ano, Camp Lapu-Lapu. Nandoon banda. Ang labas nito guys ay Country Mall. Dalawang kalabasan nyo dito, may exit and entrance uh, doon sa ano, sa I T Park. Pero sa ngayon, uh, nandito tayo, dito tayo dumaan sa ano, sa may Country Mall kasi bawal ang six wheels doon. So yung dinadala ko na bonggo, yan, bawal yung dumaan doon, six wheels kasi to eh. So dito na tayo dumaan, labas doon sa Country Mall. So lahat ng Cebuana guys ay nasa amin kumpanya. Kahit saang sulok sa Cebu guys, basta Cebuana, kami ang mag-ano dito. Yes, malapit na kami matapos guys. At yun, nakahanda na yung plywood para sa frame ng ating semento.
Ayan guys. Nagmasa na kami guys. Ayan, nalagyan na namin oh. Ito po yun oh. Yan. At last na masa na to. Lapit na kami matapos guys. Yan, nagpipinta na lang. At kami dito sa baba ay nagmasa. Ayan. Ayan guys, tapos na guys. Naanohan na namin, napintahan na namin. Ayan. Babalikan na lang namin yan sa pagtanggal ng frame. Yung mga plywood na yan. So okay guys, thank you for coming guys. Uh, thank you for watching and support to my YouTube channel. Please like and share. Kung bago ka pa lang sa aking channel guys, pakiclick sa ating notification bell para kung may bago tayong mga upload ay manotify kayo kaagad. Bye bye everyone. God bless. Alis na kami guys. Tapos na po. Bye bye.